Kahulugan ng toilet paper sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa toilet paper ay maaaring kumakatawan sa mga pakiramdam ng pagiging sobra o sobrang daming gagawin sa maikling panahon. Ang toilet paper ay maaari din maging tanda ng pagkasira ng ating buhay o isang paalala na maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at pahalagahan ang maliliit na detalye ng buhay. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon ng toilet paper sa mga panaginip at kung ano ang maaaring kahulugan ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa toilet paper? Panaginip tungkol sa toilet paper ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa emosyonal at psikolohikal na paglilinis. Maaari din itong mangahulugan na may isang bagay sa iyong buhay na kailangan baguhin o iyong iniiwasan. Ang toilet paper sa isang panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay kulang sa mga mapagkukunan upang mahawakan ang isang sitwasyon at maaaring kailanganin na humingi ng tulong. Ang toilet paper ay nauugnay din sa kalinisan at kalinisan. Kaya ang mga panaginip tungkol dito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagsusumikap para sa isang mas malinis at mas organisadong pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting toilet paper. Ang kulay na puti ay karaniwan na uugnay sa kadalisayan at kalinisan. Ang panaginip ng puting toilet paper ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa paglilinis at pag-renew sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng pangangailangang linisin ang iyong mga iniisip, emosyon o kapaligiran ng negatibo o mga dumi. Ang puti ay nauugnay din sa kalinawan at sariwang simula. Ang panaginip ng puting toilet paper ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng isang bagong simula o isang malinis na talaan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na handa ka ng iwanan ang mga nakaraang isyu at sumulong ng may malinaw na pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng toilet paper. Ang panaginip na makakita ng toilet paper ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay nalulula ka o binabaha ng isang bagay sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang emosyonal na pasanin, isang issue sa relasyon o isang problema na kailangan lutasin.
Ang toilet paper sa panaginip ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa pagpapalabas ng tensyon at presyon sa pamamagitan ng komunikasyon o pagkilos. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mo ng emosyonal na paglilinis at pagpapalaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dugo sa toilet paper. Panaginip ng dugo sa toilet paper ay maaari maging tanda ng takot at pagkabalisa. Iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at nag-aalala tungkol sa isang tiyak na sitwasyon sa iyong buhay. Maaari rin itong mangahulugan na nakakaramdam ka ng pagkakasala o kahihiyan sa isang bagay na nangyari o isang bagay na nahihirapan kang maunawaan. Ang pagkakita ng dugo sa toilet paper ay maaari din sumagisag ng pagkawala ng kontrol at pakiramdam na walang kapangyarihan sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming toilet paper. Ang panaginip ng maruming toilet paper ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nabigla sa mga responsibilidad sa iyong buhay. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay nababagabag ka ng mga gawain at obligasyon at hindi makahanap ng oras o lakas para alagaan ang iyong sarili. Maaaring sinusubukan din ng panaginip na sabihin sa iyo na oras na para magpahinga at bigyan ng iyong sarili ng ilang kinakailangang pahinga o pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng toilet paper. Kapag kayo ay nanaginip na makabili ng toilet paper, maaaring sumisimbolo ito sa iyong hindi malay na pagnanais na maging handa at handa para sa kung ano ang nakalaan sa buhay. Tulad ng pagbili mo ng toilet paper upang matiyak na mayroon kang mahalagang bagay sa kamay, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong kahandaan na harapin ang mga hamon o kawalan ng katiyakan sa iyong paggising sa buhay. Ang pagbili ng toilet paper ay maaari ding kumatawan sa iyong mga iniisip tungkol sa pamamahala ng mapagkukunan at paggawa ng matalinong mga pagpipilian sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na isaalang-alang mo kung paano ilaan ang iyong mga mapagkukunan kung sila ay pinansyal, oras o emosyonal ng mas mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang toilet paper.
Panaginip ng pulang toilet paper ay madalas na nauugnay sa pagnanasa at sexual na pagnanais. Ang pula ay isang kulay na nauugnay sa enerhiya at sigla, at ang toilet paper sa panaginip ay maaaring isang metapora para sa pagkilos ng pagpapalagayang loob. Ang iyong panaginip ay maaaring magmungkahi na dapat mong bitawan ang iyong mga inhibitions at makisali sa mga masigasig na aktibidad na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Sa metapora, maaaring ito ay isang senyales na sinusubukan mong hawakan ang isang bagay na naaalis na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga dumi sa toilet paper. Ang panaginip na makakita ng mga dumi sa toilet paper ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nalulula at wala sa kontrol. Maaari itong magmungkahi ng pinagbabatayan na damdamin ng pagkabalisa at takot. Maaari rin itong magpahiwatig na ikaw ay may hawak na mga negatibong emosyon tulad ng galit o hinanakit. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala upang mas pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong kalusugan pangkaisipan. Maaari rin ito maging isang paalala na huminto sa pag-atras at suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon dahil maaaring masyado kang nakakaranas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa poop sa buong toilet paper. Panaginip ng poop sa buong toilet paper sa isang pampublikong banyo ay maaaring magmungkahi ng pakiramdam na nabigla sa iyong paggising. Maaari itong kumatawan sa pakiramdam na marami kang kailangang harapin at hindi mo kayang pamahalaan ang lahat. Sa mga literal na kahulugan, maaari itong magmungkahi na ikaw o ibang tao ay nagsasamantala sa iyo. Binabalaan ka ng panaginip na magkaroon ng kamalayan sa mga taong mukhang napakahusay para maging totoo at maaaring sinusubukang samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ilangan ng toilet paper. Kapag nanaginip kang mga ilangan ng toilet paper, maaaring sumisimbolo ito ng isang kadyat ng pangangailangan upang matugunan ang isang partikular na issue sa iyong paggising. Tulad ng sa panaginip kung saan kailangan mo ng toilet paper para sa kalinisan at paglutas, maaari itong magmungkahi na mayroong isang bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng iyong agarang atensyon at paglutas. Bilang kahalili, maaari ring itong magpahiwatig ng pakiramdam ng hindi kahandaan o kakulangan ng mga kinakailangang mapagkukunan. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay kung saan sa tingin mo ay kulang sa gamit o hindi handang pangasiwaan ito.
Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang mas ihanda ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa toilet paper roll. Ang mga toilet paper roll ay simbolo ng pagiging handa at pagiging maparaan. Ang panaginip sa kanila ay maaaring magpahiwatig na nararamdaman mo na kailangan mong maging mas organisado at handa sa mga hamon sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ito ay isang senyales na nagpaplano ka para sa hinaharap o naghahanap ng mga solusyon sa mga problema. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa kadalisayan at isang pangangailangan na linisin ang iyong buhay ng negatibo o mga dumi. Maaaring ito ay isang hindi malay na senyales upang ayusin ang iyong pisikal na espasyo o ang iyong mga iniisip at emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi sa toilet paper o poop sa toilet paper. Ang panaginip ng poop sa toilet paper ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at pagkabalisa. Maaaring may isang sitwasyon sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo na madama na ikaw ay natigil sa isang gulo o ang iyong mga pagsisikap ay hindi pinahahalagahan. Maaaring ito rin ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang linisin ang anumang mga gulo na nagawa sa iyong buhay at alisin ang anumang mga hadlang na humahadlang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa toilet paper sa lahat ng dako. Ang panaginip ng toilet paper sa lahat ng dako ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais ng iyong subconscious mind na maging handa sa anumang ihagis sa iyo ng buhay. Dahil ang toilet paper ay karaniwan na uugnay sa paghahanda at kalinisan, maaaring ito ay isang salamin ng iyong pangangailangan na maging maayos at kontrolado. Bilang kahalili, ang isang panaginip tungkol sa toilet paper sa lahat ng dako ay maaaring maging paraan ng iyong isip sa pagpapaalala sa iyo na bigyang pansin ang personal na kalinisan. Maaaring magmungkahi na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili ng pisikal o emosyonal. Kung paanong ginagamit ang toilet paper para sa paglilinis, maaaring hinihimok ka ng panaginip na ito na linisin ang iyong mga iniisip o emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink na toilet paper. Ang panaginip tungkol sa pink na toilet paper ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa higit na emosyonal na paglabas at pagpapahayag. Maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan na bitawan ang isang partikular na pag-uugali o saloobin na hindi na naglilingkod sa iyo.
Ang kulay rosas ay maaaring sumasalamin sa isang pagnanais na maging mas banayad at mabait sa iyong sarili. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili ng mas mabuti at lumikha ng isang mas malusog na pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kapitbahay ay nagnakaw ng iyong toilet paper. Ang panaginip ng iyong kapitbahay na nagnakaw ng iyong toilet paper ay sumisimbolo sa isang pakiramdam ng pagiging sinamantala sa iyong paggising. Maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay ang isang taong malapit sa iyo ay hindi nirerespeto ang iyong mga hangganan o ang iyong mga kagustuhan. Maaari rin itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o takot tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Ang toilet paper ay karaniwan na uugnay sa pinansyal na seguridad at katatagan, kaya ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nag-aalala tungkol sa pagtustos sa iyong sarili o sa iyong pamilya sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naubusan ng toilet paper. Kapag nanaginip kang maubusan ng toilet paper, maaaring ito ay isang nakakatawang paalala ng kahalagahan ng pagiging handa at ang kakayahang umangkop sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ito ay isang banayad na siko mula sa iyong hindi malay upang maging maparaan, upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may katatawanan, at marahil ay hindi kailanman maliitin ang halaga ng isang kabinet ng banyo na may sapat na laman. Espiritual na panaginip, kahulugan ng toilet paper. Ang panaginip ng toilet paper ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na palayain ang mga espiritual na pasanin o emosyonal na bagahe na maaaring pumipigil sa iyo sa iyong espiritual na landas. Tulad ng toilet paper na ginagamit sa paglilinis, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan na linisin ang iyong kaluluwa at palayain ang mga nakaraang pagsisisi o pagkakasala. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na nakakaranas ka ng mahihirap na espiritual na hamon o tinatawag na harapin ang mga aspeto ng iyong espiritual na landas na iyong iniiwasan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga toilet paper ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa emosyonal at psychological na paglilinis o isang paalala na maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at pahalagahan ang maliliit na detalye ng buhay.